Yon, good morning, good morning mga katongs. Isang mapagpalang araw po. Maaga tayong kwan ngayon dahil harvest ulit tayo ng sitaw. So, yan, sabi ko nga madalas ang harvest ng sitaw isang araw lang kasi ang pagitan nun, ano. Tapos, pagkayari mag-harvest, wala ko na lang uli. Si Mrs. na lang magtitinor para maaga tayo makapagpatubig doon. Lamig. Para maaga tayo makapunta ng Tumana. Nakailang ka man nung nakaraan? Ha? Ha? 10. Kasama yung segunda? Ha? Bali naka 12? Naka 1-2 pa. <laughs> 1-2? Magkano pa binayaran? 100 yung good. Yung maiksi. 50. O di ba mga katongs? Naka 1-2 pa pala nun yung huling pitas natin, yung pang 14 pitas, 1-2 piraso. Dalawa dun yung segunda, 10 yung good. So ganun pa rin ang presyo daw, 100 per tali. Ang ganda, no? Tara! Asa yung goma? Yan mga katongs, simula na tayo mag-harvest. Yung palay natin mga katongs, sumariwa. No, wala na. Wala na. Hindi na, kumbaga hindi na kumalat yung mga na tutuyo. So, nasira siguro dito, nasa, wala namang 10% ang nasira, nasa 10% siguro. Ngayon, ayan, kaganda sariwa. So, ibig sabihin niya kaya hindi na kumalat yung mga natutuyong dahon. Wala nang hanip. Napatay natin. Kaya, ayan, kaganda. Siyempre, harvest na tayo ng sitaw. <laughs> Nakakakuha pang bumaba dito. Ang lamig. <laughs> Harvest na tayo ng sitaw. Ayan o.
Ayan o. Tingnan niyo mga katongs ito. Parang nawala pa yung mga nasusunog na dahon. Sumariwa. Yun lang kasi yun. Ibig sabihin, patay na yung naninira kaya hindi na kumalat. Pero kung hindi na bomba yan, sigurado kuwan na yan, mapula na lahat yan, sunog na. Yan mga katongs. Talagang malapit na magpaalam yung sitaw natin. Maraming salamat <laughs> sa sitaw nito. Dahil sa tutuusin mga katongs, ang laki ng binigay nito. Biruin nyo, nakakalabing limang pitas na. Halos kulang 1,000 ang pinagbebenta. Minsan 1,500, minsan 1,200. Pero pinakamahina ay 700, 800, ganun. Eh, 15 harvest na. Halos meron ng 10,000 ang pinagbibilan natin. Kaya ang laking tulong nito. Panggastos, pambaon ng anak ko eh. Naibibigay na sitaw. Sa susunod na kuwan na ulit tayo makapagtanim dito. Kasi tag-araw na eh. Laking tulong na sitaw ko na yan. So yung palanggana mo. Ayan. Punta na tayo sa kabila.
Yung okra natin na namatay kaagad. Ayan o. Wala kasi nagiging tubig eh. So hindi naman na ako makapagpapasok dito. Ang huling pasok ng tubig dito sa akin nung nag-spray ako, nadiligan ko rin yan. Kaya lang wala na. Nabitin na. Pero ayan, may bunga pa naman kahit paano. Ayan o, ganda ng palay. <laughs> Bumerde. Sumariwa. Pagka-spray natin ng Pexalon, hindi na kumalat yung hanip. So, kuwan na yan. Kumbaga, safe na. Ligtas na yan. Hindi na, kahit na hanipin na, may kuwan na yan, may laman na. Ayan. Kahit na, kunwari, hindi naman. Kunwari na mano ng hanip, hindi naman na masisira kasi may laman na. Ito kasi, kumbaga, papulahin na lang yan. Ilan araw na lang yan. Sabi mo, baka pinakasagad na rito yung hanggang katapusan. Ayan o, tingnan yung palay natin. O. So yan, yung mga bagong, yung yumuyo nagkuhan dito, mga bagong sumapaw, hindi hinahanip. Kasi ang gustong gusto pala ng hanip, yung mga kasalukuyan naglalaman na palay. Kaya ayan, mga nagbobombahan din sila ron. Kaya kailangan matalas kaya, kung hindi ka matalas sa hanip, wala. Sayang ang palay. Buti nga ito, napilit ko si boss. Ayan o. Papulahin na lang yung palay natin. No? May laman na po yan. Wala na, hindi na tayo mag-spray dyan. At hintayin na lang umani. Hintayin na lang natin umani tayo. Ayos naman, pagka tapos naman na rito, nakaani na ipalay natin, wala naman na tayong kwan na dito. Kaya sakto yung pagkuan ng tumana natin na yun. Paglagay sa tumana. Ang ganda pa rin ng bunga ng sitaw nito. Ang dami pa rin mga katongso. Naglawit-lawit. Pansit-pansit yung bunga. Oh. <laughs> Baka mas malaki pa kinita ko dito sa mga katong sa sitaw kaysa sa magiging porsyento ko. <laughs> Totoo lang mga katong. <laughs> Pag-uwan natin, nakalista naman po lahat ng harvest eh. Tapos <laughs> yung magiging porsyento natin, tingnan natin kung saan tayo kumita. <laughs> Daming bunga dito. Ba? Diyan din na lang. Ay. Yun o, dahil naglawit-lawit. Ayan o. Susunod, marami na naman. Marami pa rin tayo mapipitas. Ay, naiwanan ko. Ayan, dalawa, ma. Ito palang bunga yan, ano. Dami ko nang naibababa. Mukhang tatalunin pa yung second at third harvest na kwan ah. Nung second harvest ko mga katong, humarvest tayo ng 1.3. Nung third, 1.5 ano. Tapos pagkayari na, puro 1,000 na lang. Tapos 900, 800, pero hindi bumaba ng 700.
Yan mga katongs, nandito na tayo sa dulo. Ay. <clears throat> Yung sa baba kayo. Dami. Ang dami. Dami natin napitas dito. Dito lang dami na. Yun sa'yo, kaya dami oh. Marami pa naiwan. Dahil iniiwan ni Mrs. <laughs> Hindi nakikita. Ayun sa baba. Ayun sa baba. Oops. Dami oh. Kapal. Sunod-sunod lang yung baba ko dito eh. Yun doon kasi sa kwan, sa kabila, mga nakalawit sa palay. Kaya akala nila walang bunga. Uy. Sumulong pa.
Marami pa. Pansit.
Lalo doon sa likod. Wala na. Sumulong pa tayo. Sabi sa'yo, mukhang dadaigin yung unang pitas eh. Meron pa rin sa bungad oh.
Den! Ah, nakahiga-higa ka lang dyan, oy! Oy!
Ah. Babalikan ko na lang yan. Na. Na. Ipunin mo.
Ano?
Hindi mo makakayang buhatin yun. Yung andito. Na.
Inipon mo ba, Toy?
Mm.
Ito lahat?
Oo.
Ito na lahat yan?
Oo. Mm.
Ilagay mo. Wala.
Okay, na yan.
Okay ba? Pitasin mo pa yun, no? May malalaki pa. Palang na para. Malak.
Ayan.
Eh. Di ba? Ayun, no? Ah. Ito. Ah. Ay. Dami. Ayan mga katongs. Dami. Puno mo yun. Kaya.
Sa susunod, maraming mapipitas. Maraming.
Pansit lang. Bandang mo.
Maraming.